Discaya at BGC Boys posibleng mabulok sa Senado hanggang 2028. Maaaring manatili sa Senado hanggang taong 2028 ang contractor na si Curlee Discaya at ang tinaguriang BGC Boys matapos silang patawan ng contempt ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng investigasyon sa flood control scandal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III na ang contempt order ay maaaring tumagal hanggang sa adjournment ng Kongreso, maliban na lamang kung ito ay bawiin ng Senado. Ang BGC Boys ay binubuo ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza. Kasama nila si Discaya ng St. Gerard Construction. Pinatawan sila ng contempt matapos umanong magsinungaling sa mga pagdinig ng Senado hinggil sa mga ghost projects sa flood control programs ng DPWH. Ayon kay Sotto, handa ang Senado na sumunod sa anumang utos ng korte kung sakaling ipag-utos ang paglipat ng kulungan sa apat. Cadet program ng DPWH muling bubuhayin para labanan ang Padrino System. Muling isusulong ng DPWH ang Cadet Engineering Program para makuha at ma-promote ang mga pinakamararangal na civil engineer sa bansa kahit walang koneksyon sa mga politiko. Inihayag ni DPWH Secretary Vince Dizon ang plano nitong Sabado, October 18, matapos makipagpulong kina dating DPWH Secretaries Rogelio Babes Singson at Ping De Jesus. Ayon kay Dizon, layunin ng pagbabalik ng programa na pasiglahin ang mga empleyadong tapat sa serbisyo. Ang cadet program ay unang ipinatupad noong 2013 sa ilalim ni Singson, ngunit natigil nang payagan ng ahensya ang mga outsiders na makapasok sa mga posisyon. Ngayon, ibabalik ito sa orihinal na layunin, ang paghubog ng mga bagong engineer sa pamamagitan ng training, immersion at leadership workshops. Bukod sa cadet program, binigyang diin din ni Dizon ang Young Engineers Recruitment Program kung saan kumukuha ang gobyerno ng mga batang engineer at binibigyan ng matataas na sahod. Para naman kay De Jesus, mahalaga ang papel ng mga kabataang ito sa pagtiyak ng kalidad ng mga proyekto.